Tara at pag-usapan natin ang fun run kanina ni Kim Chiu na may sumira dahil sa pagsunod ni Xian. At si Pau nga ay tumawag ng pulis para makapag-focus si Kim sa kanilang fun run.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang ay nagkaroon ng fun run ang KimPau at talagang sila ay magkasama kapag ganitong program. Magkasulad at magkasundo sila kapag ganito ang activities at hindi nila ito pinapalampas kasi sobrang kahit sobrang busy nila parehas sa trabaho. Ito kasi ay isa sa kanilang love language na magkasamang tumakbo para mas maayos ang kanilang kalusugan. Nainis si Pau sapagkat dumating ang ex ni Kim na si Xian Lim, kaya nawala ito sa mood at tumawag na lang kaagad ng pulis. Sabi nga ng KimPau fans na si Laikay, kudos din talaga sa mga kaibigan at gym buddies ni Pau na lagi din nakapalibot kay Kimi to protect her. Sabi naman ni Adelaida Bentilikion, bakod na bakod. Asawahin mo na si Pau, pati yung mga kabady sa gym nakapalibot kay Kim, overprotective talaga. Walang makalapit na iba, happy feel ng buhay ko. Sabi naman kay Storia Camara, we are waiting as for all over Pau neck to buy him calling him husband, really Kim. You're really spending your time just to make Pau be in love with you. Is that hard work? Running behind men for Paulo, forcing men. Sabi naman Enday, ganyan talaga ang tunay na nagmamahalan, kahit saan magkasama at magkasundo. Sabi naman ni Don Ramos, bakit until now nanggugulo si Xian? Wala na bang pera yung girlfriend niya? Kaya ulit si Kim ang gusto niyang balikan. Sabi ni Kim wala siyang binabalikan na ex. Stop Xian, leave her alone. Sana iwasan ng Xian si Kim kasi mahal ni Kim si Pau at talagang magkasundo sila sa lahat ng bagay. Kaya ngayon lang naman ang chika natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.